Good news ito sa Lakers fans, Jonas Valanciunas at Collin Sexton posible nang makuha ng Los Angeles Lakers sa trade deadline. Pero bago yan, ang Los Angeles Lakers at Golden State Warriors ay muling magtatapat bukas kung saan ang Purple and Gold ay maghahangad na makakuha ng bentahe laban sa struggling na kupunan ng Warriors. Natalo ang Warriors sa 6 sa kanilang huling 10 laro at hindi pa rin makakalaro ang kanilang defensive anchor na si Draymond Green. Samantala, ang Lakers naman ay patuloy sa magandang performance at nagtatangkang ituloy ang momentum mula sa dalawang blowout wins. Inaabangan din ang pagbabalik ni Jared Vanderbilt bukas. Matapos ang halos isang taon ng recovery, si Jared Vanderbilt ay medically cleared na upang makasama uli sa laro bukas ng Lakers. Bagamat cleared na siya, binanggit nina Coach JJ Redick at LeBron James na ang pagiging cleared ay hindi nangangahulugang agad na makakalaro siya. Posibleng maglaro siya ng limitado ang minuto, ngunit marami ang umaasa na gagawa siya ng impact sa kanyang pagbabalik. Maaaring makita natin siyang magbantay kay Stephen Curry na nagawa na niyang pigilan noon o magbigay ng mas matibay na depensa sa Lakers. Ang pagbabalik ni Vanderbilt ay mahalaga sa depensa ng koponan na tila na-miss ang kanyang presensya sa nakaraang taon. Ang Lakers ngayong season ay may kakayahang mag-step up sa malalaking laban tulad ng ipinakita nila laban sa Boston Celtics noong Biyernes. Sa harap ng isang depleted Warriors team, inaasahan na magiging dominante ang kanilang depensa. Kung makokontrol ng Lakers sina Curry at Andrew Wiggins, malaki ang tsansa nilang manalo. Mahalaga ring pigilan nila si Curry na umiskor ng higit sa 35 points. Bagamat mahirap talunin ang Warriors sa kanilang home court, napatunayan na ng Lakers na kaya nilang gawin ito sa mga nakalipas na taon. Abangan natin kung magagawa nilang ipanalo ang ikatlong sunod na laro at mapanatili ang kanilang momentum. Samantala, sa kabila ng pagiging isa sa mga pinakadakilang manlalaro sa kasaysayan ng NBA, hindi maikakailang nasa twilight na si LeBron ng kanyang career at alam ng Los Angeles Lakers na limitado na ang kanilang pagkakataon upang makamit muli ang kampyonato. Mula nang magtagumpay sila sa NBA Bubble noong 2020, hindi na nila naulit ang parehong tagumpay sa playoffs maliban na lamang sa kanilang panalo sa NBA Cup noong 2023. Ngunit sa postseason, paulit-ulit na naging hadlang para sa Lakers ang dominanteng Denver Nuggets sa pangunguna ni Nikola Jokic. Sa kasalukuyan, may 23 wins at 18 losses record ang Lakers at nasa ikalimang pwesto sa Western Conference sa ilalim ng bagong coach na si JJ Redick. Gayunpaman, malinaw na may mga kakulangan pa rin sa roster na kailangang tugunan upang maging tunay na contender para sa titulo. Isa sa mga pangunahing pangangailangan ng koponan ay ang isang maaasahang sentro upang suportahan si Anthony Davis. Bagamat isa sa mga pinakamahusay na big man siya sa liga, mas epektibo si Davis kapag may kasangga siya tulad ni JaVale McGee at Dwight Howard noong 2020 championship run. Ang pagkakaroon ng big man tulad ni Jonas Valanciunas mula sa Washington Wizards ay maaaring masolusyonan ito. Posibleng makuha ng Lakers si Valanciunas kapalit nina Gabe Vincent at dalawang second round draft picks. Pwede nga nila mapapayag ang Wizards sa package na ito, lalo na maganda na uli ang nilalaro ni Gabe Vincent. Malaki ang maiaambag ni Valanciunas sa Lakers, lalo na sa rebounding at depensa laban sa mga higanteng tulad ni Jokic, at Joel Embiid. Bukod dito, nananatiling pangangailangan din ng Lakers ang floor general na iniwan ni D'Angelo Russell. Dito maaaring pumasok si Collin Sexton mula sa Utah Jazz. Sa kasalukuyan, nag-a-average siya ng 18 points kada laro at posibleng maging mahalagang bench scorer para sa Lakers. Habang papalapit ang trade deadline, kailangang kumilos ng mabilis ng Lakers. Kung magtatagumpay silang makuha ang mga pirasong ito, maaaring mabigyan nila si LeBron ng huling pagkakataon para makuha ang kanyang ikalimang singsing.